Napalayas nga ng B R P Miguel Malvar ang mga barko ng China sa Bajo de Masinloc. Pero mukhang nagsilipatan naman ang mga to sa Spratly Island. Bakit nandoon pinili ng China ang magsitambay? May artificial military base kasi ang China doon. Kaya malalakas ang loob ng Chinese Maritime Militia na yan. Nasa dulo rin kasi to ng ating exclusive economic zone. Kaya hindi talaga makakaresponde ng mabilis ang B R P Miguel Malvar. Dahil nasa Scarborough Shoal pa nga ang warship. Aabutin pa ng isang buong araw bago makaresponde.
This kind of behavior basically violate our sovereign rights in the in, in our own exclusive economic zone. So we uh, keep on challenging them to um, tell us their intention and to depart immediately. Uh, but unfortunately, sa dami ng Chinese Maritime Militia vessels na to, wala ni isa sa kanila ang nagresponde sa ating aircraft and even for the Philippine Coast Guard vessels.
Ilang oras na nga pero wala talagang sumasagot sa radio challenge. Kaya nag-deploy ang Philippine Coast Guard ng rubber boat. Pwersahang inakyat ang isa sa mga barko ng China at wala talagang katao-tao. Palaisipan tuloy sa Philippine Coast Guard kung ano ang pakay ng China. Tinawag tuloy tong ghost ship. Tila pinipikon lang ng China ang Pilipinas dahil pinalayas nga sila sa Bajo de Masinloc tapos lumipat naman sila sa kabila.
Wala pa tayong nakikitang tao na talagang parang ano lang sila, mga ghost ships. They want to um, uh, assert their claims dito sa mga area na to na unoccupied na.
Dahil walang Chinese na nag-ooperate, hindi daw to aalisin ng tingin ng P C G. Tatambayan daw to ng mga barko ng Pilipinas. At once na may tao ng mga Chinese, saka daw nila e-escortan paalis ng ating E E Z.
Of them not responding sa radio challenge natin na ito, ang uh, Philippine Coast Guard vessels remain to be in the area. At para siguraduhin that the moment we see um, presence of uh, Chinese uh, personnel, we can immediately communicate with them and tell them to leave immediately. We'll see na ganito kadami ang Chinese Maritime Militia.
Ng nasa limampung Chinese Maritime Militia vessels. Kaya naman idineploy ang B R P Cape San Agustin at B
They might be intimidated and not to uh, go there for fishing activities.
fifty Chinese Maritime Militia ang narecord ng P C G. Pero may mas malala pa dyan dati. one hundred fifty na barko ng China ang dati nilang pinalaya sa E E Z. Inisa-isa talaga nila yan noon. Halos lahat nga ng warship noon idineploy maitaboy lang. Kaya ngayon malakas ang loob ng Pilipinas na mapapalayas yan ng madalian lang.
What we can do right now is we document uh, the bow numbers of all these Chinese Maritime Militia vessels na alam naman nating talagang uh, Chinese flag vessels, and then forward this to the National Task Force for the West Philippine Sea.
Paulit-ulit lang, diba? Ano kayang magandang gawin ng Pilipinas? Sunugin na. Kayo, ano sa tingin nyo ang nararapat gawin sa mga Chinese Maritime Militia na to? I-komento sa baba ang inyong saloobin.